Hello everyone! It's me, Sonia. Welcome back to my cooking show. Today guys, magluluto tayo ng patola na may sotanghon. At eto guys, inihanda ko ng aking mga ingredients. Meron tayong patola, sotanghon, pork meat, shrimp, squid balls, kamatis, bawang, cubes, onions, paminta, cooking oil, at tubig. Ngayon guys, sisimulan na natin ang ating pagluluto. Yan guys, naglagay na ako ng mantika sa kawali. Ang unahin natin ilagay ay ang ating pork meat. Yan guys, ang ating pork. Ang isunod natin dito, ang ating squid balls. Yan guys, after ng squid balls, ilagay natin ang kamatis. After ng kamatis, sunod natin ang ating bawang. Then, sibuyas. Isunod na natin ang ating hipon. Then, haluin natin lahat.
Isunod natin ang paminta. Ayan guys, lagyan natin ngayon ng tubig at hintayin natin itong sumulak. Tapos takpan natin to guys. Ayan guys, ngayon lagyan na natin ang cubes, pampalasa. Okay, isunod na natin ang patola. Ngayon guys, isunod na natin ang ating sotanghon. Yan na guys, luto na ang ating gulay. Patola with sotanghon.
Ayan po, tapos na ang aking nilutong gulay, patola with sotanghon. Thank you po. Lalo't higit sa aking mga subscribers. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye guys!